Ilang istorbohin na ito'y napakaabalang tao, si uh, chairperson mismo ng S E C, si Attorney Emilio Aquino. Sir, good morning po, sir. Attorney, good morning.
At saka kay D J Chacha, Chacha, please, good morning din.
Opo. Opo, Chairman, good morning. Kamusta po kayo?
Ah, well, ito po, sorry, busy-busy lang kasi <laughs> Sustainability Week now in celebration. Been uh, all throughout.
Yes, sir. Opo, sige po.
Yep.
So ako'y gagambala lang. Kasi nga, sir, dito po ngayon sa naglilipana ho ng mga ano po, no, mga identities ng ilang pong mga dayuhan na gumagamit po ng Filipino identity, passport, et cetera, pati T I N number. Ano ho ba so far po ang inyong napag- napag-alaman doon po sa mga incorporators ng ibang mga kumpanya na sa balita po'y gumagamit ng fake tax uh, uh, number, T I N number?
Okay. Yung ano natin, kasi requirement yan na uh, you have to indicate yung number at uh, lalaman natin pag, let's say, mag, nagreklamo sa atin, sinecheck namin automatically yan sa B I R.
Mm. Mm-mm.
At uh, lumalabas, fake nga. So that is a ground for uh, revocation uh, immediately.
Mm-mm.
But uh, we're trying to plug yung butas na yan. Uh, nagkaroon na tayo ng uh, score, ano, uh, score protocol. May exchange kami with, uh, uh, with the B I R precisely so that they can provide to us yung kanilang T I N number database, no? Para pwede na natin i-monitor uh, kung peke or tama ba yung T I N. And uh, under our, yung bagong application natin, kung gagamitin natin ng pekeng T I N, hindi sila pwede mag-move forward sa application nila.
Mm. Opo, kasi sir, um, ang ano ba ang katwiran kung bakit po nakalusot ang ilang pong korporasyon na ang mga sinasabing either officers po o board director ay gumamit ng fake na mga tax identification numbers?
Uh, okay. Okay, Sir Ted, just give me time to explain, no?
Um, mm, um, mm, go ahead. Mm.
Okay. May, may ano tayo, may difference yan, no? Uh, noon pa man nag-manual tayo, madali yan, hindi natin ma-monitor yan. And, and then nung dumating na yung uh, revised corporation code, bound na tayo to uh, take out, no?
Mm.
Observe natin yung ease of doing business.
Mm.
Now, we, we are mindful, alam natin na every time na meron tayong additional step sa sa incorporation process, uh, ano yan, uh, that, that is, kumbaga, contrary yon sa ease of doing business principle.
Mm. Mm.
So, we, we but we have to balance, no? Ang problem namin, we have to balance kasi meron din yung nga mga unscrupulous na gumagamit nga ng ng fake at uh, I mean, they're trying to hurdle yung mga safeguards natin na tinanggal natin para mapabilis. So ang ang naging naging approach natin diyan was is this.
Let us make it easy for everyone kasi siguro sa isang daan naman, siguro easily mga ninety-five legit yan eh. Siguro lima lang ang, ang mga uh, undesirable dyan.
Mm, mm.
So, kaysa gami, uh, gawin nating mahirap yung buhay ng ninety-five, paano lang natin, let's, let's make it easy for everyone, including yung unscrupulous, pero dapat mabilis yung ating ano uh, prosecution and enforcement against the five.
Mm.
Once matrigger na they are involved sa scamming, sa fraud, or what have you, para yun, yun nga, pa, para ma ano natin to protect also our investors, no, and and the public.
Okay. Mm. <clears throat> Opo, opo. Opo, opo.
Now, ang ating ano ngayon is that we still need to plug that hole. Kaya uh, nile-leverage na natin ang digital technology na pwede natin i-plug yung hole na yan. We're trying to improve our system para yung mga mga itong mga undesirable aliens, kailangan idaan na rin natin sa vetting purposes, no?
Mm. Mm.
Vetting na po through digitalization na hindi siya mada- uh, madagdagan yung ating steps sa incorporation.
Opo. <clears throat> Opo, opo. Mm.
Uh, that's what we're trying to do. Tapos uh, in cooperation with the B I R as well for the T I N numbers.
Okay. Mm. Okay, sige. So sir, sa ngayon po, ang sitwasyon natin sa mga bagong aplikante, wala na po tayong problema sa verification sa authenticity po ng T I N number.
Yes.
Wala na po problema doon. Sa mga bago.
That is that that that, that is correct. Okay, okay.
Okay, sige.
Siguro i, i ano natin, no, we, we will uh, compare yung yung Filipinos and then of course yung foreign.
Mm. Mm.
Kung Filipinos, under yung S E C zero natin, uh, meron na tayong K Y C, yung Know Your Customer credentialing.
Mm. Mm.
So yung credentialing natin ngayon, although it's still in in transition, Sir Ted, ah, uh, ang ating ano ngayon is that may mga liveness check na bago sila ma ma ma-incorporate, no, under the uh, the new system, kailangan dumaan sila ng credentialing that will include liveness check.
Mm. Mm.
So hindi na nila pwede i-deny na, uy, ginamit lang yung pangalan ko, uh, kasi they should participate doon pa lang sa sa beginning pa lang ng ano uh, ng incorporation stage.
Okay. Okay. Opo, opo. Mm. Mm. Okay. Okay. Opo.
And then up until they get to secure yung digital certificate.
Mm. Mm-hmm. Mm.
So in that way, doon i-dispense na natin yung notarization. Kasi wala rin eh, yung supposed to be ang notarization yun ang deterrence eh.
Mm.
Pero it seems hindi siya, it's not working eh. Kasi in so many cases, kung sino-sino lang ang nagno-notarize eh.
Mm.
So hindi talaga na nagsiserve yung deterrent uh, deterrent for to to ensure yung authenticity uh, authenticity ng parties and signatures.
Mm. Okay. Okay, opo. Okay, sige po. Sige. So ating ihiwalay po, Chairman, itong mga new applicants, no, na, na nadadaan.
Yes. Yes.
Itong existing natin, itong ito nga ay bunsod noong problema ni Lieutenant Mendoza, no? Ah, paano po ito ngayon? Ilang bang libo ang rehistradong korporasyon ngayon sa S E C at paano maiisa-isa yan para masiguro na lahat ng mga dokumentong ibinigay nila para makakuha ng approval sa S E C eh legit? Paano kaya yon? Meron ba kayong paraan doon? Technology?
Okay, okay. Let's let's go by yung ano, your, your first question is ilan.
Mm.
So yung total universe natin for now is five hundred thousand.
Mm.
Okay.
Mm.
Now, ang ating ano napansin namin kasi when we went over the one hundred ninety-three companies na involved si Lieutenant Mendoza, uh, karamihan doon circa twenty eighteen, nineteen, and twenty.
Mm. Mm.
Okay. Nung twenty-one, doon nag-umpisa na tayo mag-digitalize, nabawasan greatly, no?
Mm.
Uh, nasa na, nasa ten, nasa seventeen, ganun na lang po yung twenty-one, twenty-two, twenty-three.
Mm.
So to some degree, nung na-digitalize tayo through Spark, uh, this is in twenty twenty-one, nabawasan talaga yan.
Mm.
Na, nabawasan. Yung earlier on, medyo hindi pa yung system natin was is not really as as better. I cannot say foolproof kasi kahit yung lahat ng mga systems natin, kasi alam nyo kung may may masamang balak talaga, they will try to find a way eh, para para lumusot eh.
Mm. Mm. Opo, opo. Mm. Mm.
But but I'm happy to report na nung nag-digitalize na, ta, na uh, yung ating Spark, yung company registration system in twenty twenty-one, nasa seventeen na lang, nag twelve and five.
Mm. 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 Mm.
Although yung earlier on, naka thirty, naka ninety-two, naka twenty-seven siya in twenty eighteen, twenty nineteen, and twenty twenty.
Mhm. Opo. So sa sa, sa ngayon po, ah, Chairman, papaano nga papaano nga iyon?
Yes.
Ah, di ho ba every year they are required to submit a, a, a report sa kanila pong oh, sa, so papaano yan?
Yes.
Ah, meron na ba kayong technology na para bagang sa isang pindot lang o ilang pindot malalaman mo na yung pag-verify doon sa circa twenty eighteen, twenty nineteen ng mga dokumento, pati yung notaryo, kung fake pa, kung fake po para agad matigil yung ano pag-operate ng korporasyon?
Yes. Okay. Yung, yung earlier on, umaasa tayo sa notaryo for purposes of yung checking on authenticity.
<clears throat> Mm.
And and we Nag-a-act tayo kung may basis tayo for for ano, there may may nagre-report sa atin, doon tayo as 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 upon ano lang, no, upon upon the uh, complaint.
Mm. Mm. <clears throat>
Pag pag wala, well well it's it's just like the uh, karamihan naman yung ang exact system ng notarization eh, to allow yung authentication.
Mhm. Mm.
But uh, but uh, prospectively ngayon, we we are plugging that hole already.
Mm. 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 Opo.
But but mind you, like itong one ninety-three, yun nga ang ang plano nga namin kung let's say may complaint yan, no, that is lodged with us.
Okay. Mm.
That's what we're waiting eh.
Mm.
Kung meron ng reklamo, pwede natin ipa-revoke yan eh.
Mhm.
Kung ang ground nga is that she, she's never uh, part of the uh, hindi siya pumirma sa kanyang ano, yung mga dokumento, that's already sufficient ground to revoke all of them, yung one hundred ninety-three.
Okay. Opo. Okay. Mm. Okay. Opo. Opo, opo, opo. Sige po. So ito ho, you're now waiting for the official complaint of uh, the, the uh, Lieutenant Mendoza para po sa one hundred ninety-three na korporasyon na umano ay ginamit yung kanyang pangalan. Ano po?
Yes, Sir Ted. Actually, affidavit complaint lang po. Kasi she, she will be like a witness to us.
Mm. Okay. Opo, opo. Sige. So, uh, Chairman, ano ba ang requirement ngayon sa pagbuo ng korporasyon sa citizenship? Uh, ganun pa rin ho ba dapat uh, ano, majority Filipino o pwede na po ang ano, dayuhan lahat?
Uh, uh, okay. Sa Revised Corporation Code, this was passed in twenty nineteen. As much as possible, yung, yung incorporators, dati kasi, nire-require natin majority uh, residents. Okay? Tinanggal na rin yun. Same for the directors. Now, as to citizenship, depende yan on the kind of business that you are entering.
Mm-mm.
So, let's say kung may lupa, at least sixty forty.
Mm-mm.
forty lang ang dayuhan, sixty ang Pilipino.
Yun. Mm-mm.
Let's say pag financing companies, sampung, uh, I'm sorry, sampung milyon, pero pwede na foreign din pala, up to one hundred percent kasi inamend.
Okay. Okay.
Because ang direction kasi ng Kongreso is really to open up our economy, no, for more investments outside.
Opo. Mm. <clears throat> Mm. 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 Mm.
Oh.
Mm. Mm. Opo. So kung kasi nga po, parang nga din po mas magbukas tayo sa mga dayuhan na mumuhunan, kaya po nagkaroon ng amendment rito. So pag pinag-usapan natin ang korporasyon na mag-aari ng lupa, ganun pa rin po requirement ng konstitusyon, sixty percent pa rin po Filipino.
That is correct.
Okay.
Tama po yan.
Opo. Hindi kaya ito rin po ang isa sa mga dahilan kung bakit may mga Chinese ngayon, o regardless po ng kanilang citizenship, ay namemeke para palabasin Pilipino para sa puntong ito?
Yeah, possible po yan, Sir Ted. In, in fact, uh, one thing nga, compared in other jurisdiction, yung iba nga, pwede kang bumili eh, ng lupa.
Mm.
I mean, I, I cannot cite you specific countries.
Mm.
Kaya buti na rin to sa Constitution, nilimit lang to forty percent.
Mm.
But of course, they will try to skirt the, the law, no, the Constitution.
Mm. Mm. Mm, mm.
So, ipepeke nila. So, ang what's bad for them, kasi once nalaman natin na talagang peke pala yung mga citizenship nila, eh pwede natin i- ano uh, freeze natin lahat ng mga assets na yan.
Opo. Opo, opo, opo. Sige. So, uh, Chairman, ang sakit po ng ulo nyo ngayon dito sa mga <laughs> dito sa pangyayaring ito, Chairman. Sige po, ano po ang inyong mensahe po sa lahat ng nakikinig ngayon dito po sa mga usapin na ito, pat-, pati ho sa mga may question sa mga korporasyon po na maaari po napabilang kanilang mga pangalan?
Yes, ang well, we urge them, eh, pwede nyo kaming kontakin. Uh, we have naman the open yung ating mga SOCMED accounts. Actually, very open ang S E C eh. Uh, meron meron nga kaming separate ano yung uh, stakeholders management division purposely to address no all sorts of complaints, inquiries para pwede nila i-raise yung complaints nila at pwede naming i-address. Now, ang ano dyan is is that uh, we we should be vigilant, and then at the same time, ang S E C naman on its part, we are coming up with different initiatives, digital initiatives para i-plug natin yung holes na yan na para, yun nga, to prevent itong mga undesirable na aliens na pumapasok sa atin.
Mm. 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 Opo. Opo, sige po. So, Chairman, uh, Aquino, salamat sa panahon po at sa uulitin, sir.
Yes, thank you. Yeah, anytime, Sir Ted.
Opo, daghang salamat kanimo, sir. Thank you. Opo.
Okay.
Si, uh, Attorney Emilio Aquino, ang chairperson po ng Securities and Exchange Commission.
Yeah.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.